Muli na namang hinamon ang probinsya ng Pampanga ng isang sakuna. Dahil sa sunod-sunod ng pag-ulan dulot ng habagat na pinaigting ng bagyong Egay at Falcon, nagkaroon ng malawakang pagbaha sa Pampanga. Sa tala ng Pampanga P D R M O, umabot sa mahigit dalawang daang barangay ang nalubog sa baha sa labing pitong apektadong bayan at syudad. Kahit bumuhos man ang malakas na ulan, hindi nagpatinag ang Kapitolyo sa pagbuhos ng tulong sa mga kabalen. Sa pangunguna ni Governor Dennis Delta Pineda, sinigurong maaaksyonan ang mga pangangailangan ng mga mamamayan. Personal na inihatid ni Gov Delta ang mga ayuda sa iba't ibang bayan at syudad na nalubog sa baha sa pagtutulungan ng mga kawani ng Kapitolyo.
Galing din dito si Governor, kasagsagan ng tag-ulan, kasagsagan ng pagtaas ng tubig na may sa Bahay Pari at dito sa poblasyon ng Candaba na limang barangay. Maraming maraming salamat Governor Dennis Delta Pineda at kay Vice Gov Nanay Pineda na naalala nyo palagi sa mga ganitong pangangailangan ng aking mga kababayan.
Maraming maraming salamat po at uh, alam naman ho namin na yung pagmamahal ni Gob dito sa bayan ng Apalit eh talagang sobra-sobra. Ganun naman ang pagmamahal ng mga taga-Apalit sa kanya. Uh, nafe-feel naman namin na hindi kami nakakalimutan kahit kailan. Nauuna lagi kami.
Sa ngalan po ng uh, mga kababayan namin dito sa bayan ng Guagua, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa ating butihing Governor, Governor Dennis Pineda, sa ating pong Vice Governor, kay Vice Governor Nanay Baby Pineda, sa lahat po ng uh, ating uh, mga board members dito sa Segundo Distrito at sa iba pong distrito. Kami po'y nagpapasalamat sa tulong na binigay niyo po dito sa bayan namin.
We are very blessed that uh, the provincial government uh, came down here po sa aming bayan to supplement yung effort po ng local government.
Laking bagay po ito, isipin nyo, uh, three thousand family ang maabutan po nito.
Kay Gov naman at kay Nanay Gov na rin at sa buong pamilya Pineda. Maraming maraming salamat. Uh, talagang hindi hindi po nila pinabayaan ang Minalin at ang buong kap- uh, Kapampangan, nakikita naman po natin kung gaano yung malasakit at pagmamahal na pinapakita.
Nakiisa rin ang mga ahensya mula sa pampubliko at pribadong sektor para mas maraming kabalen ang maabutan ng tulong. Dahil dito, lubos at taos-puso ang pasasalamat ng mga benepisyaryong kabalen.
Malaking biyaya sa amin ito, sa aming mag-anak. Maraming maraming salamat, Gob, at saka kay Nanay Pineda.
Maraming maraming salamat po kay Gob sa pagbibigay niya ng biyaya mula sa kanyang puso.
Dahil sa pamumuno ni Gov Delta, mas mabilis ang aksyon, hindi nababalewala ang mga tinig ng mga kabalen at higit sa lahat, nagbubuklod ang bawat isa para magkapit-bisig, lalo na sa panahon ng sakuna.
Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.